Pitong bahid-bahid na palatandaan na nagbubunyag ng nakaraan ng isang babae, kahit sinubukan niyang itago. Ito, napansin mo na ba na minsan, kahit walang nagsasalita, may nararamdaman ka tungkol sa isang tao? Isang tiyak na enerhiya, isang tahimik na senyales na nagsasabi sa iyo na may higit pa sa ilalim ng ibabaw. Ganito rin sa mga kababaihan, lalo na pagdating sa kanilang nakaraan. Ang ilang kababaihan ay may mga di nakikitang kwento. Maaaring hindi nila ito pinag-uusapan, maaari pa nga nilang itago ang mga ito sa likod ng kumpiyansa, mga ngiti o katahimikan, ngunit ang enerhiya ay hindi kailanman nagsisinungaling. At ngayon, susuriin natin ang pitong banayad na palatandaan na maaaring magbunyag kung kailan nagkaroon ng maraming kapareha ang isang babae, hindi para husgahan siya, kundi para maunawaan ang kanyang karanasan, emosyonal na lalim, at kahandaan para sa isang bagay na totoo. Bago tayo magsimula, tandaan ito. Ang layunin ay hindi lagyan ng label ang sinuman. Ito ay para makakita ng malinaw. Dahil ang modernong mundo ng pakikipag-date ay puno ng mga maskara, at ang lalaking nakakakita ng lampas sa panlabas na anyo ay palaging namumukod tangi. Kaya panoorin hanggang dulo, lalo na ang palatandaan bilang pito, kung saan pag-uusapan natin kung paano ang pagdepende sa pisikal na intimacy ay maaaring magbunyag ng isang bagay na mas malalim sa puso ng isang babae. Palatandaan numero uno, siya ay lubos na may tiwala sa pisikal na pagmamahal. Madalas mong masasabi ang marami mula sa mga unang sandali ng pagiging malapit kung ang isang babae ay tila walang kahirap-hirap na may kumpiyansa, kalmado, mahinahon, at natural na nangunguna, ang kumpiyansang iyon ay hindi nagmumula sa kung saan, bagamat maaari itong maging kaakit-akit, maging mapang-akit. Maaari rin itong sumasalamin sa mahabang kasaysayan ng karanasan. Hindi siya nag-aalangan, hindi siya tila nahihiya o hindi sigurado. Sa halip, kumikilos siya ng may pamilyaridad na parang nalampasan na niya ang landas na ito dati. Maaari kanyang gabayan, mag-eksperimento ng walang takot, o magpakita ng ginhawa na karamihan sa mga tao ay nabubuo lamang sa pamamagitan ng pag-uulit. Ngayon, hindi lahat ng babaeng may kumpiyansa ay may karanasan. Ang ilan ay komportable lamang sa kanilang sariling balat. Ngunit kapag ang kanyang kumpiyansa ay tila masyadong natural, masyadong pinag-aralan, madalas itong nagpapahiwatig ng isang nakaraan na nakabatay sa pisikal na koneksyon sa halip na emosyonal na lalim. Gayunpaman, maging maingat, ang kumpiyansa ay hindi isang krimen, ngunit maaari itong maging isang palatandaan. Senyales numero dalawa, alam na alam niya kung ano ang ginagawa niya.
Kapag ang intimacy ay parang koreograpiya, kapag ang bawat galaw ay parang sinasadya, pino, at naranasan, kadalasan ay hindi ito nagkataon. Ang isang babaeng alam na alam kung ano ang gagawin, kung paano ito gagawin, at kung kailan ito gagawin, ay malamang na natutunan na iyon sa pamamagitan ng karanasan. Ang tunay na kasanayan sa intimacy ay hindi lumilitaw sa isang iglap. Nagmumula ito sa pag-uulit, pagsubok, pagkakamali, at mga taon ng pag-aaral kung ano ang epektibo, lalo na kapag siya ay tumpak, may tiwala sa sarili, at maging dominante, lalo na sa mga sitwasyon na karaniwang nagpapaalangan sa iba, may sinasabi iyon sa iyo. At muli, hindi ito kritisismo. Tungkol ito sa kamalayan. Ang kanyang pisikal na kasanayan ay maaaring kahanga-hanga, ngunit tumutukoy din ito sa isang buhay na hinubog ng pisikal na paggalugad higit pa sa emosyonal na koneksyon. Kung gusto mong maunawaan kung sino talaga siya, huwag lamang tingnan kung paano kaniya hinahawakan. Pakinggan kung paano siya nagsasalita tungkol sa pagmamahal, tiwala at koneksyon. Doon nakasalalay ang katotohanan. Palatandaan numero tatlo, hindi magkatugma ang kanyang mga kwento. Bigyang pansin hindi lamang ang kanyang sinasabi, kundi pati na rin ang mga nagbabago sa kanyang mga kwento sa paglipas ng panahon. Kung pagkatapos ng ilang buwan ay hindi mo pa rin malinaw na maunawaan ang kanyang nakaraan, kung ang kanyang mga alaala ay tila pabago-bago, malabo, magkasalungat, o nagbabago sa bawat pag-uusap, iyon ay isang pulang bandila. Maaaring nabanggit niya minsan ang isang dating kasintahan na nanirahan sa ibang bansa, ngunit kalaunan ay sinabi niyang hindi pa siya nakipag-date sa isang tao sa labas ng kanyang lungsod. Maaaring pinag-uusapan niya ang pagiging single sa loob ng maraming taon, ngunit nakapasok sa isang kwento na hindi lubos na tumutugma sa timeline na yon. Kapag napansin mo ang mga hindi pagkakapare-pareho, huwag mo siyang harapin ng may galit. Magtanong ng may mahinahong kuryosidad. Ang isang babaeng tapat ay karaniwang magbubukas ng kanyang sarili. Ngunit kung siya ay magiging depensibo, magbabago ng paksa, o magiging malayo, may itinatago siya. Hindi naman dahil masama siya, kundi dahil natatakot siya sa paghatol. Ang kanyang pananahimik ay hindi laging guilt. Minsan, ito ay takot. Senyales numero apat, iniiwasan niya ang emotional closing. Isa ito sa mga pinakanagbubunyag na senyales. Ang isang babaeng nakapagbahagi na ng kanyang sarili sa maraming tao ay kadalasang nahihirapang magbukas ng emosyonal na saloobin.
Parang nagtayo siya ng pader sa pagitan ng kanyang katawan at ng kanyang puso. Hinahayaan ang isa na mahawakan, ngunit pinoprotektahan ang isa pa. Maaaring iwasan niya ang malalalim na pag-uusap, panatilihing magaan ang mga bagay-bagay, o tila emosyonal na malayo kapag kayo ay malapit. Maaaring masiyahan siya sa pagmamahal, ngunit lumalayo sa sandaling pag-usapan ninyo ang tungkol sa mga damdamin, tiwala o sa hinaharap. Karaniwang hindi iyon lamig. Ito ay emosyonal na pagkapagod na saktan na siya dati. Natutunan niya na ang pagkabit ay humahantong sa sakit. Pero narito ang katotohanan. Ang isang babaeng natatakot sa emosyonal na kahinaan ay hindi handa para sa tunay na koneksyon. Kung gusto mo ng lalim, dapat mong pansinin kung kailan siya ay nag-aalok lamang ng ibabaw. Senyales, Chapter five, komportable siya sa mga kaswal na pagkikita. Para sa ilang kababaihan, ang kaswal na intimacy ay parang pangalawang kalikasan. Pumapayag sila sa mga biglaang pagkikita o ituturing na normal ang walang anumang kondisyon. Maaari nilang sabihin, magsaya na lang tayo, o ayoko ng seryosong bagay. Ngunit ang tila walang inaalala ay kadalasang nagtatago ng isang bagay na mas malalim, isang pattern ng emosyonal na paglayo, kung saan ang pisikal na aspeto ay napapalitan ng makabuluhan. Minsan, hindi sinasadyang ibinubunyag ng kanyang mga kaibigan ang kanyang mga gawi, isang biro, isang kwento, isang palampas na komento, at bigla na lang lumalabas ang katotohanan. At kapag nangyari iyon, mapagtatanto mo na nabuhay siya sa isang siklo ng panandaliang kasiyahan, marahil bilang isang paraan upang punan ang isang bagay na kulang sa loob. Senyales numero anim, ikinukumpara ka niya sa kanyang mga dating kaibigan. Ang isang ito ay banayad, ngunit makapangyarihan. Kung madalas niyang binabanggit ang kanyang mga dating kaibig-ibig, ang kanilang mga gawi, ang kanilang mga pagpipilian, ang kanilang paraan ng pagmamahal, o ikinukumpara ka, kahit hindi direkta, nabubuhay pa rin siya sa kanyang nakaraan. Maaari niyang sabihin ang mga bagay tulad ng, may naaalala ako sa iyo, o ginagawa rin yon ng aking dating kaibig-ibig. Ang mga komentong ito ay maaaring mukhang hindi nakakapinsala, ngunit nagpapakita ang mga ito ng mga emosyonal na labi. Ito ay patunay na ang puso niya ay hindi pa lubusang nakakapag-move on.
Kung patuloy siyang lumilingon sa nakaraan, hindi siya tunay na makakabuo ng bago kasama ka. Parang sinusubukang magsimula ng bagong libro habang binabasa pa rin ang huling pahina ng luma. Kapag nangyari iyon, ipaalala sa iyong sarili, hindi ito tungkol sa iyong halaga, ito ay tungkol sa kanyang kawalan ng kakayahang bumitaw. Karapat dapat ka sa isang taong ang mga mata at puso ay nakaharap sa hinaharap. Senyales numero pito. Siya ay umaasa sa pisikal na pagkakalapit para sa pagpapatunay. Ngayon ay narating na natin ang pinakanagbubunyag na senyales sa lahat kapag ang isang babae ay patuloy na naghahanap ng pisikal na kalapitan upang maramdaman na pinahahalagahan, ninanais o minamahal. Hindi iyon pagnanasa. Iyon ay kawalan na nagbabalatkayo bilang koneksyon. Maaaring manabik siya ng pagmamahal hindi dahil talagang gusto ka niya, kundi dahil kailangan niya ang pakiramdam na gusto ka. Ito ang kanyang paraan ng pagkumpirma na karapat-dapat pa rin siya, sapat pa rin. Ngunit walang anumang pisikal na pakikipag-ugnayan ang makakapuno sa isang emosyonal na kawalan. At ang pattern na ito, kung hindi papansinin, ay palaging hahantong sa emosyonal na kawalan ng balanse sa relasyon. Ang tunay na pagiging malapit ay hindi tungkol sa paghawak ng mga katawan. Ito ay tungkol sa pagtatagpo ng mga kaluluwa. At kung alam lang niya kung paano ibigay ang una, ngunit hindi ang pangalawa, naghahanap pa rin siya ng paggaling mga pangwakas na kaisipan sa huli. Ang pag-unawa sa mga palatandaang ito ay hindi tungkol sa paghuhusga. Ito ay tungkol sa kamalayan. Karapat-dapat ka sa katapatan, lalim, at emosyonal na kapanahunan, at nararapat sa kanya ang pag-unawa, hindi kritisismo, kundi katotohanan. Dahil sa isang mundong puno ng mga ilusyon, ang lalaking nakakakita ng malinaw ay hindi kailanman malilinlang ng kagandahan lamang. Alam niya na ang tunay na atraksyon ay hindi nagmumula sa katawan. Ito ay nagmumula sa kaluluwa na handang kumonekta.